Narito na ang funny bagong saya. Narito na ang funny bagong saya! Mega Panalo! Fundaming pwedeng mapanalunan! Fundaming prizes! Magpapahuli ka pa ba? Mauna ka na!
Mega Panalo!
Register na sa megapanalo.com! Panool! Gaming for 21 years old and above only. Keep it fun. Game responsibly.
Mega Fanalo. Gaming for 21 years old and above only. Keep it fun. Game responsibly.
Ito talaga si Sixto. Bida pa rin sa lambing.
Clean.
Dahil we beat the germs with Bioderm. At sa bida na alaga, new Bioderm Clean White with germ-killing action na gentle sa skin. Panatag kami dahil we beat the germs.
With Bioderm.
Based on representative germs tested with regular use.
Ito talaga si Sixto. Bida pa rin sa lambing.
Clean.
Dahil we beat the germs with Bioderm. At sa bida na alaga, new Bioderm Clean White with germ-killing action na gentle sa skin. Panatag kami dahil we beat the germs.
With Bioderm.
Based on representative germs tested with regular use.
Kaya mga nanay, samahan si Mommy Marian Rivera. Make the switch and join the Bida sa Alaga movement ng Bioderm Clean White.
Mega Panalo, laro mo, trip mo, saya't sigla. Abot sa'yo, sa bawat pindot, simula ng swerte mo. Mega Panalo, ang saya dito. Mega Fun, Fun, Mega Panalo, laro mo. Fun, Fun, trip mo. Fun, Fun, Mega Panalo, game shows and prizes nandito. Mega Panalo, ang saya dito. Panood, Mega Panalo.
Mega Fanalo. Gaming for 21 years old and above only. Keep it fun. Game responsibly.
102.7 Star FM. Like mo, share mo. Oras na Star Nation sa buong kapuluan ng Pilipinas, our Philippine Standard Time. Uy! 33 star minuto na makalipas sa alas 8 na nagbabagandang umaga. 8:33 in the morning. Lutang pa si AntonioLambada. <laughs> Kaya talaga kapag mahiyain eh. Shy type kasi talaga ako eh. Pero kailangan natin mag-live. <laughs> Speaking of live, live na live na po tayo, Star Nation ha. Sa ating mga radio at the same time, sa ating Facebook page. Yan, hanapin nyo naman po, Star Nation ha. 102.7 Star FM Manila.
Like mo, share mo.
At syempre, live na live rin po tayo sa ating mga YouTube channel. Sa ating YouTube channel ha, 102.7 Star FM Manila rin. Para makita nyo ang kagwapuan ni Star DJ AntonioLambada.
Hoy, Star Nation, araw po ng Miyerkules ngayon ha. At ngayong Miyerkules, kamusta naman yung mga Star Nation natin na nagsasabi na babawi daw sila, na hindi daw sila magle-late. Oh, pero anong nangyari, na-late pa din sila. Oh, syempre, as usual, ang sasabihin natin, bawi tayo bukas. Oh, kapag ka late ka pa rin bukas, Star Nation, parang feeling ko kailangan mo na magpa-check up. <laughs> Just lang. Okay, kasi naman, oh, tagal-tagal mo naman na, lagi ka na pa rin nalilate. Ang dami mo namang rason, sabi mo, traffic na naman. Eh, kailan ba di nawalan ng traffic? Oh, dito sa Metro Manila. Kailan ba nawala ang traffic? Sabi ko nga sa inyo, di ba? Hindi tao ang mag-a-adjust sa traffic. Di traffic ang mag-a-adjust sa tao. Ang tao mismo ang mag-a-adjust sa traffic. <laughs> Okay, lang po sa natin mga Star Nation natin. O 5 araw makalipas ang inyong payday. O kamusta naman ang inyong wallet? Kaya pa rin ba o kailangan ng CPR? <laughs> Best Star Nation, ha? Ako, tuloy-tuloy pa rin po sa pagsali sa ating pa-promo ng Bombo Radyo at Star FM ang Swerte sa Palengke 2025. Balde-balde pa premyo na, may cash pa. Yan, kung saan 8 million pesos cash yan. Total prizes sa ating pamimigay nationwide. Ay, sa mga Star Nation natin ha, sa ating po Swerte sa Palengke, nasa ano na tayo? Nasa week number 7 na po tayo ha. Week number 7 sa mga Star Nation natin na gumagawa ng kanilang mga entries. Yan. Sa mga may katanungan po ha, na about sa ating pa-promo, pwede nyo po i-comment yan sa ating Facebook page o di naman kaya sa ating YouTube channel. Yan po. Di naman kaya sa Facebook page yan. Sa ating pong Facebook Live, pwede nyo po i-comment dyan mismo ang inyong katanungan patungkol sa ating pa-promo. Babasahin po natin maya-maya yan at yan, sasagutin po natin agad-agad. Alright, Star Nation ha, paano kayo makakasali? Lalo na po yung mga nag-iisip pa lang at nagbabalak. Grabe, tagal mo naman mag-isip ha, na sumali. Alright, Star Nation, napakadali lamang po sumali ha, sa ating pa-promo. Ilalagay nyo lamang po ang inyong proofs of purchase o ang inyong ating sponsors product sa inyong mga sobre. After nyan, selyuhan nyo mabuti ha. Pagkaselyo na, siguraduhin nyo na hindi matatanggal ang inyong entry, ang inyong proofs of purchase. Siguraduhin nyo po na hindi ito matatanggal. Kailangan selyadong selyado. Kailangan dikit na dikit parang yung pagkakadikit mo sa iyong jowa. <laughs> After that, Star Nation, pagkaselyo mo, pumunta ka sa likurang bahagi ng inyong sobre at ito po ang inyong ilalagay, Star Nation. Huwag niyo kalimutan ilagay ang inyong pangalan. Yan, pangalan, edad, Address, contact number, at week number. Nasa week number 7 na po tayo, Star Nation. Ngayong linggo na to ha. Week number 7 at pangalan ng proof of purchase. Ano po ba yung mga isinilid nyo na proof of purchase? Ang inilagay nyo ba dyan ay yung ating Orocan? O di naman kaya, eh, ang nilagay nyo ba dyan ay ang Dr. Wong Sulfur Soap? O, ang nilagay nyo ba dyan ay San Miguel Pale Pilsen? O di naman kaya ang resibo ng Pure Gold? O di naman kaya ang inyong isinilid ay Bioderm Germicidal Soap? O di naman kaya ang nilagay nyo ay Gardenia? O di naman kaya ang inilagay nyo ay ang Syngenta? O kung ano man ang inyong nilagay dyan, isulat nyo po kung ano po yung nilagay nyong proof of purchase. After that, Star Nation, wag na wag nyo kakalimutan ang inyong pirma o ang inyong pong signature para sigurado na sa inyo nga ay ang sobre na yan. At the same time, Star Nation, sa babang bahagi, o wag nyo kalimutan na ilagay ang ating title promo na Swerte sa Palengke 2025 at ang ating address na 18D Estrata 2000 na F. Ortigas Jr. Road, Ortigas Center, Pasig City, at ilagay ang care of 102.7 Star FM Manila. Huwag niyo na po ilagay yung ano ha, yung word na at ilagay ang. Care of na lang, care of 102.7 Star FM Manila. Ganun lang kadali, Star Nation. Tapos ihulog nyo na agad yan dito sa ating himpilan ha, o di naman kaya sa ating designated drop boxes na malapit po sa inyong mga lugar. Para po sa mga Star Nation natin sasali sa ating studio draw. Sa ating naman po palengke draw, pwede kayo pumunta, Star Nation, sa ating pong palengke na ating susugurin para doon kayo sumali din sa ating palengke draw. Sa mga nagtatanong, Star Nation, kapag sumali po ba ako sa studio draw, pwede rin po ba ako sumali sa palengke draw? Yes na yes na yes na maraming yes. Pwede, pwede po yan. Kung gusto maghuhulog kayo sa studio draw, okay yan. Kung mahuhulog din po kayo sa ating palengke draw, mas okay yan. Na para marami chance na ikaw ay manalo sa ating pa-promo. O, di ba? Oh, speaking of palengke, saan tayo susugod, Star Nation? This coming August 23, yan, Star Nation, magkita-kita po tayo dyan sa ating Week 7 Palengke Activation. Magkita-kita tayo dyan ho sa Shop Smart. Yan, Shop Smart Grocery. Yan, yan po sa tapat lamang po ng Tejeros Wet Market dyan po sa Makati City. Yan ha. Sa mga Star Nation natin na pupunta at dadalaw sa ating Palengke Activation, dyan po tayo ha, magkita-kita sa Shop Smart Grocery sa Tejeros Wet Market, Makati City. Happy Happy Star City po sa lahat po ng mga staff ha. Mga staff po natin dyan sa Shop Smart Grocery. Magkita-kita po tayo dyan sa darating na Sabado. Madali lamang pupuntahan yan sa tapat lamang po mismo yan ng Tejeros Wet Market sa Makati City. Diba? Sa mga nagre-request po ng ating Palengke Activation na sana magkaroon daw tayo sa Makati City. Ayan ho, wish granted.
Ayan, Star Nation, Shop Smart Grocery. Marami tayong ibibigay dyan ng maraming cash at kasiyahan at kung saan din, meron tayo dyan Palengke Games kung saan bawat palaro natin ay may kakibat na papremyo. Cash prizes, Star Nation. At the same time, dyan rin po tayo gaganapin din yung ating Palengke Draw na kung saan may 10 mananalo ng tig 1,000 pesos cash at 500 pesos worth of gift tag. Ayan. Sa mga Star Nation natin, kung meron kayo katanungan, meron ba kang may nag-comment ba sa ating Facebook Live? Yan, para sagutin po natin agad-agad ang inyong katanungan patungkol sa ating papromo, ha. Yan. Kaya ho, magandang umaga, Star DJ Antonio Lambada. Good morning! Magandang umaga! Po, Star DJ Antonio L. Idol na idol pa rin kita sa 102.7 Star FM Manila since 2015 hanggang ngayon. Siya pa rin ang legendary DJ sa Star FM. Naku, wag naman. Ano yung legendary? Kinakabahan ako sa legendary. <laughs> Good morning! Uy! Magandang umaga ho, ha? Ayan, alright. Sige, baba pa natin, Paps. Since 2002, logo po ng Star FM, parang hindi nagpapalit ng new logo ang Star FM. Eh, syempre, ayun nga po namin sinasabi, ha. Noon at ngayon, Star FM pa rin tayo. DJ AntonioLambada, paki-shoot po ang dyan po sa mga barangay Pansol, Calamba City. Happy Happy Star viewing po sa ating Facebook Live. And happy Happy Star listening po sa lahat mga Star Nation natin dyan sa barangay Pansol, Calamba City, Laguna. Wala kayong katanungan ha. O, yan ang good news, Star Nation. Wala kayong katanungan sa ating promo. Ibig sabihin, eh talaga namang madali lang tandaan ang ating mechanics. Napakadali lamang po, Star Nation, talaga yung ating mechanics para makasali po kayo agad-agad at para manalo kayo ng ating mga naglalakihang papromo o ang ating papremyo. At agad dapat dito, Star Nation, ha, yung ating papremyo, eh di na namin pinapatagal. Once na nanalo kayo, Star Nation, right away, binibigay agad namin. Yan ang kagandahan, oh, di ba? Kumbaga yung ating po papromo, hindi pa po nagsisimula yung ating papromo, eh naka-ready na po yung ating papremyo. So ibig sabihin, yung sinasabi po namin, totoong-totoo, ang papremyo po ang naghihintay sa inyo. Oh. Kasi may mga iba nagkakaroon ng promo pero ang tagal-tagal ibigay. Ibig sabihin, hindi sila ready. Pero sa ating Star Nation, sa papromo ng Bombo Radyo at Star FM, hindi pa nagsisimula ang ating papromo, naka-ready na po ang ating papremyo. So ibig sabihin, once na nag-start na po ang ating papromo, yung papremyo na po na natin, ang papremyo natin ang naghihintay po sa inyo. Kaya sa mga Star Nation natin, hulog-hulog pa, dami-dami pa ang inyong entries. Once again, week number 7 na po tayo. Ngayong linggo na ito, dito pa rin sa papromo ng Bombo Radyo at Star FM, ang Swerte sa Palengke 2025, balde-balde pa premyo na, may cash pa at may radyo pa. Kung saan, 8 million pesos cash total prizes ang ating pinamimigay nationwide.
Oras sa buong kapuluan ng Pilipinas, 43 star minuto na makalipas sa alas 8 na nagbabagandang umaga, 8:43 in the morning. Hanggang dito na lamang po ang ating Facebook Live. Maraming maraming salamat at ganoon din po sa mga tumutok sa ating Facebook Live at sa ating YouTube. Maraming maraming thank you po ha. At syempre sa ating mga radyo, tuloy-tuloy pa rin po tayo sa ating mga tugtugan hanggang alas 7 na umaga dito pa rin sa inyong himpilan na naghahatid ng music, entertainment, news, trivia and information. Tayo ang 102.7 Star FM. Like mo, share mo!
Mega Manila's best music station.
Narito na ang panibagong saya! Mega Panalo! Pandaming pwedeng mapanalunan! Pandaming prizes! Magpapahuli ka pa ba? Mauna ka na!
Mega Panalo!
Register na sa megapanalo.com! Panalo! Gaming for 21 years old and above only. Keep it fun. Game responsibly.
Mega Fanalo. Gaming for 21 years old and above only. Keep it fun. Game responsibly.
Eto talaga si Sixto. Bida pa rin sa lambing.
Clean.
Dahil we beat the germs with Bioderm. At sa bida na alaga, new Bioderm Clean White with germ-killing action na gentle sa skin. Panatag kami dahil we beat the germs.
With Bioderm.
Based on representative germs tested with regular use.
Eto talaga si Sixto. Bida pa rin sa lambing.
Clean.
Dahil we beat the germs with Bioderm. At sa bida na alaga, new Bioderm Clean White with germ-killing action na gentle sa skin. Panatag kami dahil we beat the germs.
With Bioderm.
Based on representative germs tested with regular use.
Kaya mga nanay, samahan si Mommy Marian Rivera. Make the switch and join the Bida sa Alaga movement ng Bioderm Clean White.
Para sa mas kumpletong pakikinig ng music, entertainment, news, and information.
Meron yan dito sa Bombo Radyo. Dahil nandito ang music station ng Bombo Radyo Philippines, ang Star FM.
Sa Luzon, nandyan ang 102.7 Star FM Manila, ang 100.7 Star FM Dagupan, at 89.5 Star FM Baguio.
Sa Visayas naman, nandyan ang 95.5 Star FM Cebu, 99.5 Star FM Iloilo, 95.9 Star FM Bacolod, at 103.7 Star FM Roxas.
At sa Mindanao, makinig sa 96.3 Star FM Davao, 93.3 Star FM Dipolog, 93.9 Star FM Zamboanga, and 93.7 Star FM Cotabato.
Kahit saan sa Pilipinas at maging sa ibang bansa, lagi mong kasama ang Star FM.
Dahil hindi lang kami sa radyo mapapakinggan, live din tayo sa Bombo Radyo Philippines mobile app at sa Facebook.
Kaya Star Nation, kung musika at impormasyon ang hanap mo, no worries.
Dahil sagot yan ng Star FM, the music station of Bombo Radyo Philippines.